Hi everyone! Good afternoon! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam T V. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So ilang tulog na nga lang ay magsisimula na ang bakbakan dito sa Miss Universe. Siyempre inaabangan nga natin ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, ang kanyang pagdating. So nagdadatingan na nga dito ang lahat ng mga candidates isa-isa. Talaga naman nakakaloka kasi ayan na, kanya-kanyang datingan na. Pero syempre, nandoon din ako sa part na laban lang Ahtisa. So syempre si Ahtisa sa Sunday pa siya darating kung kailan ang huling arrival ng mga candidates. Actually, hindi naman huli kasi ang huli ay sa atres. Pero syempre, ados pa lang ay darating na si Maria Ahtisa Manalo. Tama ba ang petsang kinuha ni Ahtisa? To be honest, yes. Mas gusto ko mag-rest si Ahtisa tomorrow ng bonggang-bongga. Sana matapos niya na lahat ng gagawin niya. At and then, ayun, may mga nagrereklamo. Ay nako, bakit yung ibang candidates nandirito na si Ahtisa wala pa? Ano ba? <laughs> Marunong pa kayo sa kanya. Ako, magandang strategy game yun ni Ahtisa na huwag masyadong magmadali dito. Yung mga nandoon sa mga Latin area, dapat lang na nandito na sila. Kasi nga, syempre, ah, ano bang tawag dito? Ang purpose kasi dyan, kumbaga parang makapagpahinga sila, wala silang jet lag. So, ang Thailand naman ay hindi naman malayo sa Pilipinas. <laughs> So, parang pabiyahe lang naman siya ng papuntang Pampanga, <laughs> o, di ba? So, okay, okay na yan. Carry lang na magpahuli kasi nga, hayaan na nating magdatingan yung mga ibang candidates. Kumbaga, doon tayo mag-focus sa mga candidates ngayon na nandirito at nagpapahinga. So, okay lang yan. So, focus tayo kay Ahtisa. <laughs> Ayun yung ibig ko sabihin. Nawala ako doon ha. So, yun. So, ako, para sa akin, it doesn't matter. Eh, kahit naman noon si ano eh, si, tawag dito, si Catriona Gray, di ba? Huli na rin naman dumating. Kumbaga, hindi naman siya yung parang nagpauna. Nandito na nga siya sa airport, natagalan pa siya kasi nag-check-in pa siya sa ibang hotel. Tapos, nagpahinga lang konti. Tapos, after nun, lumipad na siya kung saan man yung ano. Kumbaga, nagpahapon. No? But ako, ang masasabi ko ay, Tamang strategy yung ginawa ni Ahtisa na maghintay muna ng ados, tapos ayun. So, like, oh, di ba? So, Ahtisa Manalo, syempre exciting. Andiyan dyan yung pampaingay na parang aabangan talaga ng lahat kasi syempre paalis na nga, oho, papunta na ng Thailand. Pero yung iba, mga tinatanong sa akin, Mama Sam, ano bang tingin mo na dapat talagang suot ni Ahtisa? Dapat ba ay ibang kulay? Dapat ba itim? Katulad ng ginagawa ng ibang candidates? O dapat ba ay magputi? Aha. Kung ako tatanungin ninyo, mas gusto kong magputi si Ahtisa. Mm-hmm. Kasi yung color white, una, bagay kay Ahtisa Manalo. So, mas nakikita at na-emphasize yung purity ng beauty niya. Oo. Mas maganda siyang tignan more than dun sa itim. Kasi yung itim parang, uh, una, common. Lahat nakaitim. <laughs> O, di ba? Tapos pangalawa, parang feeling ko, hindi ganun ka, kaano, yung lumulutang yung ganda ni Ahtisa sa kulay itim. Parang mas feeling ko, mas babagay sa kanya yung kulay puti. Oho. Puting gown. Puting damit. Oho. <laughs> So, yon. Kasi di ba, nung nag-prelim kasi si Ahtisa noon sa ano sa Miss Universe Philippines noong twenty twenty-four, di ba, yung prelim niya color white na may pagka-silver or ganon, mas lumabas yung beauty niya more than doon sa maroon na suot niya nung finals, di ba? Parang nawala yung ganda. Kasi mas bagay kasi kay Ahtisa yung mga light color lang talaga more than do sa mga strong color. Like example, color red, hindi masyado talaga lumalabas yung beauty niya dyan eh. Nag-iiba yung ano niya. Mas bagay sa kanya ang mga yellow kesa doon sa blue. Mas bagay sa kanya yung color na white more than doon sa itim. Oho. Yung mga pink, yung mga light blue, mga ganon. Powder color kung tawagin. Kumbaga, mas na-emphasize talaga yung beauty ng isang Maria Ahtisa. So ako, suggestion ko, kung tatanungin nyo ko kung dapat ba siyang mag-itim or magputi, mas gusto kong magputi siya. Kasi mas iba yung dating niya, mas ang lakas nung presensya, mas magan-, mas lumalabas yung angelic face, mas nagiging reyna ang datingan niya. No, nagmumukhang queen talaga siya pag nakaputi, more than doon sa nakaitim. Oo. May mga binabagayan ng kulay itim, meron din namang, ay kasi maputi naman si Ahtisa, okay lang naman mag-itim. Parang feeling ko, mas dapat ay puti. O, di ba? So, yan, mas maganda siya. Ako, to be honest ha, pag nagpuputi ako, kasi maitim kasi yung kulay ko, ma- ano siya eh, ang kulay ko kasi is brown. So, yon.
Pag nagputi ako, kitang-kita talaga na mukhang malinis, mukhang ano, pero nakikita yung kaitiman ko. Oho, mas lumalabas yung pagiging negot ko. <laughs> Pag kulay itim ako, ah, pag kulay puti yung damit ko, napapansin ko yan, na parang yung aura ko iba. Pero kapag pinagsuot mo ko ng kulay itim, parang lumalabas yung ganda ko. Oho, mas ano siya, mas nagiging power yung aura ko, mas nagiging iba talaga yung dating sa kulay itim, more than sa puti. Pag puti, parang mature tignan, ah, mukhang malinis, mukhang ano, pero parang hindi ko gusto yung reflection ng kulay sa puti. Oho, yung kulay ko sa puti. Pero mas gusto ko kapag nakaitim ako, mas parang iba yung aura ko, iba yung dating ko, yung ganon. Napansin ko yan ng maraming beses. <laughs> Charot. So, yun. Kaya, mas gusto ko na nakaitim more than sa nakaputi. Oho, mas maganda akong tignan. Sabi nila pag nakaputi daw ako, para daw akong, ano, masyadong, ano, yung professional yung dating. Uh, napapansin ko, parang polite, parang ganon. Hindi ako pwedeng lumandi, hindi ako pwedeng humarot, ganon. Pero, ayun nga, kasi nga, puti yung damit. Pero kapag yung ano, kapag yung itim, iba eh. Iba talaga yung palo. So, kay Ahtisa, mas napansin ko, mas bagay sa kanya ang kulay puti kasi mas lumalabas yung pagiging reyna. Mas parang mas maganda. Siguro dapat may puti siyang parang long sleeve na ano, yung datingan, tapos nakabanat yung buhok niyang pataas. Ayoko din ang straight hair na nakaladlad lang. Mas gusto ko sa kanya ang naka-curly. Mas gusto ko sa kanya yung nakataas yung hair na gano'n, naka-pony. Kasi parang iba yung dating ni Ahtisa. Pag nakabaksak kasi parang tinatakpan yung mukha. So yon, I think i-pony nila mas bongga. Tapos maglagay ng, kaya lang, kasi pag pony kasi parang impolite. Kasi nga, di ba, parang meron ng problema dito, may namatay nga na ano. Kumbaga, parang siguro ang gawin nila ay banatin. Oo, banatin na pag ganito, napapasok. Oo, para mas elegante tignan. Tapos puti. Oo, nakaputi siya. Tapos may ribbon. Yung ribbon na kulay itim. Oho, ganon. Kasi ganon yung mga eksena dito eh. Pag nakaputi ka, kailangan ka may ribbon. Ay, eto kasi, itim na yung sulat. So, hindi na ako nag-ribbon. Pero kapag, ano, dapat may ribbon na kulay itim dyan na nakasabit na ganon. Parang mas bonggang tignan. Uh-huh. So, yun. Bibili nga pala ako ng ribbon. Tapos magpapapicture ako na nakaganon. Ah, oh, di ba? So, eksena. So, dapat ganon yung drama ni Ahtisa. Tapos, ano, nakabanat yung hair. Parang mas mukhang elegante. Mas mukhang wow.
Ang ganda, di ba? Sus ko, ewan ko na lang kung hindi sila maloka sa beauty ni Ahtisa Manalo. Pero ikaw, tingin mo ba? Tingin mo tama ba yung sinasuggest ko na magputi si Ahtisa Manalo or mas pipiliin mo sa kanya mag-itim sa kanyang arrival dito sa Miss Universe? So, comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan! So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Huwag nyo nang patagalin. Mag-subscribe na kayo para maging ten thousand subscribers dito sa SamSam T V. And then, of course, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys. So, yan. So, guys, syempre hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.